Alam mo, in the end, she will fight against herself. Ganon yan eh. So yan ang technique niya. Ah, si Duterte nagsabi ng ganon. Totoo. May bawal ba yung... Tapos si Duterte nanghipo. Magsabi ko, nanghipo ako. Sabihin ko nga na, nanghipo ako kanina, nag, uh, lalabas yan bukas. Kung may kinumot na naman na tutoy ang putang ina niya. Eh, mga, yung malisya nila, kasi ayaw ninyo ako maging presidente. Kasi kayong mga mayaman, may mga newspaper, uh, yung mga, mga U P ano, graduates ko, no, yung mga commentator, sila may may-ari na yung, ano, yung Rappler.